Dito mga kabraso, napakalaking butas nito. At may pinagpalitan. Mga pinagkainan o bagungon. Sari-sari na lang. Ito. Nagpalit dito mga kabraso. Napakalaki. Ay, thank you Lord, bulik. Nasa bahay na tayo. Unahin natin to. Yung lalaki. Magandang umaga mga kabraso. Ayan. Dayo na naman po tayo. Medyo tumila ngayon yung ulan at parang umaano yung araw, sumisilip. Pero maulap pa rin, pabugso-bugso yung ulan. Ayan, sana lang makadali tayo mga kabraso. Papunta tayo sa spot ng hunting area. Dito tayo dumaong baka sakali pa kasi may pa isa-isang mga puno dito. Ayan. Tabay na lang po mga kabraso. Ang dami ng pinagkainan dito mga kabraso. At hindi ito kalumaan yung mga pinagkainan niya. Gilid mismo dito sa baybayin itong bakawan na to. O kunti lang. Nag-ano nga dito. Pinagpahingahan ito mga kabraso. Inanuhan niya ba? Parang binutasan na. Nagtagal din dito. Tingin natin. Maganda sana kung meron siyang butas dito na malapit. Puno ng pinagkainan talaga. Hindi natin na anuhan dito ah. Abutan. Science. Ay wala. Tagos. Ito mga kabraso. May butas.
Ito na siguro. May mga bakas yung ano niya, entrance. Yan mga kabraso. Nasa punong yan. Buti na silip natin palibot. Parang wala talagang butas. Oh. Nasa likod lang pala nito. Doon tayo sa kabila. Paulan na naman mga kabraso. Ito. May bakas at malabo yung tubig mga kabraso. Ay. Ano yan? Ito na. Ito na siguro. Yun na ba? Ito na siguro. Oo nga mga kabraso. Ay, thank you Lord. Ayun mga kabraso. Ambon na naman. Ulan na naman. Kanina hindi na natin naanuhan yung pagkuha natin sa alimango kay umulan. Dalawa na yung alimango natin dito mga kabraso. Meron pang isa nating nakita. Nagpapahinga lang. Ganon din. Lakas yung ulan kaya hindi nakuhaan dito mga kabraso. Napakalaking butas nito. At may pinagpalitan. Mga pinagkainan o bagungon. Sari-sari na lang. Ito. Nagpalit dito mga kabraso. Malabo yung tubig. Parang gumagalaw-galaw. Puno talaga oh. Nilabas niya yung mga pinagkainan niya. Pati dito sa kabilang butas oh. Tambak mga kabraso. Yan. Andito mga kabraso. Ay talagang walang sisiksikan ito masyado. Ay napakalaki mga kabraso. Napakalaki. Ay thank you Lord, bulik.
Ito ata yung asawa, yung nakuha natin kanina mga kabraso. Mas malapad pa yung katawan dyan kahit na malaki ito. Yan mga kabraso, kalalabas lang natin dito sa bagong spot. Lumipat tayo. <clears throat> Wala, buklok. Ayun ay umano na naman yung araw, nagpasilip. Pangalawang bisis na yan. Siguro bukas ay aano na. Sana lang. Na araw na. Dito tayo galing. Sa loob. Wala. Wala rin talagang ano na pagsundan bakas. Pero may nakita tayong pinagkainan doon. Wala, hindi lang natin nakita. Dito tayo sa gilid dadaan kay yung bangka dito ko nilagay. <coughs> Bagulan lang. Yung bangka. Ay. Alauna na mga kabraso. Uwi na tayo. Ayan mga kabraso, bali linisan ko pala yung nahuli natin. Kasi napakaputik din kanina. Hindi natin nahugasan maayos. <clears throat> Hugasan ko lang para makita nyo na rin yung size ng huli natin. <clears throat> Bota, linis na tayo. Hindi pantay. Okay. Nilagay lang natin sa bato mga kabraso. Dumudulas pati. Dalawa yung bulik natin mga kabraso. Babae at saka lalaki.
Ito na lang, ito ay aabot to ng isa't kalahati. Yan yung tansya ko, isa't kalahati. Yan. Yung lalaki. Napaka-season na bulik. Bali, itong mga dahon na dinadala natin, ayun nilalagay natin dun sa lagayan ng alimango, pinakabarikada. Komportable sila, hindi sila magalaw. Ito naman yung pangalawang huli. Bukod dun sa bulik. Ito hindi bulik, purple na malaki, babae. Pero mahigit kalahati na to. Dinala na natin mga kabraso. Dagdag kita na rin. Ito naman yung babae, napakalaki. Ayun nga sa sabi ko sa inyo kanina, kung gaano kalaki yung lalaki, mas malapad pa yung katawan. Oh, grabe. Ang lapad. Ganyan lang kamay ko, oh. At napakataba nito mga kabraso. Labhan ko na rin to.
Daming pinuntahan natin na spot mga kabraso. Yung unang pinuntahan ko kanina, maulan pa. Yun lang sa malapit sa atin, kabilang barangay, Buklo. Dalawang spot. Kaya dumayo tayo. Yung napakabagal lang takbo natin kasi yung gasolina, inano ko lang, wala akong reserba na dala. Ay, pangit ng pagkapisto. Ito na mga lalaki. Ay, mas malaki yung nakaraan nitong huling episode natin na bulik. Kunti lang. Pero sa pagka-season, parehas lang sila. Talagang mga season. Taba. Yan. Tabay na lang mga kabraso. Maraming salamat po ulit sa patuloy na pagsuporta sa channel. Ayan. Advance Merry Christmas po. Braso, nasa bahay na tayo. Unahin natin to. Yung lalaki. Ano ni? Ha? Ano itong gimbutang?
Ano ulit?
Anong gimbutang ito?
Halos na gusto ko ano.
Hindi umabot ng isa't kalahati.
Ano Sipang ko sa kilo.
Ito yung mga na kahapon. Yung kahapon na huli. Ayan, dadagdagan ko ngayon.
Ganito pagod na ako ko nga, darahang lalaki. Ang iya dara utak Ito, mga kuan. Baga na mga galumi.
Yung babae.
Nagko. Nasugad na itong mga lawas.
Yan, mahigit 1 kilo nga.
Maupay pagkita. Ambot na tao. Sugad na itong mga lawas. Mga mata na nagkuan na. Kaya basta may ada para maiya.
Mahigit kalahati yung isa.
Darahin.